Sa ngayon mga tolls and friends, good morning uli. Sa ngayon nandito ako ngayon, Zone five, Boulevard Molo. Ah, kahapon na i-vlog ko kahapon dito. Nandito pa yung isang bahay at saka yung iba pa. Pero sa ngayon binalikan ko, wala na no. Na yung iba na was out na talaga, was out na. So, papakita ko sa inyo mga tolls and friends. Let's go. Ingat lang, ingat. Ayan, ang dami niyang kahoy si Brado, ang dami niyang nakuhang kahoy. Ayun ang mga, ay, ang lalaki. Grabe nga balod, oh. Wala din kabalik ang taga-media, no? Ayan. Ah, doon mga tolls and friends yung na-vlog ko kahapon, may bahay pa yan dyan eh. Dyan banda may bahay pa yan dyan. Kahapon ini-vlog ko. Sa ngayon, wala na, na was out talaga na. At saka yung dito, oh. Dito mga tolls and friends, may bahay pa yan dyan kahapon. Sa ngayon, wala na talaga. Buti itong isa, oh, nakatayo pa rin. Yan. Saka yung dito. Dito tayo, ah. Yan, dyan mga tolls and friends, oh, mayroon. Mayroon pa yan dyan kahapon, eh. Mayroon pa yan bahay dyan kahapon. Yan. Pero wa-, was out, was out na. Kahapon pag vlog ko, nandyan pa yan eh. Saka yan, maayos pa. Pero sa ngayon talagang was out na siya, no? Yan, nalalakas ng alon, mga tolls and friends. Lalong lumalaki. Nako! Oh. Yan. Ang lalaki.
Laki, laki, laki.
Oh. Ayan, ayan.
Ang bahay, sana na. Ay, nabay okay pa? Wala na? Wala na.
Ayan, tumagilid na yung bahay na yan doon, oh. Yung bahay na green, mga tolls and friends, tumagilid na.
May pumasok hugot man ko.
Nako, tumataas ata.
Kung sako ko niya.
Aro, mga sako.
Dito tayo sa kabila. Yan. Andito na yung mga kapre nila, mga tolls and friends. Pasok tayo dito ha. Yan, dito mga tolls and friends. Yan dyan kapon mga tolls and friends, may mga bahay pa yan dyan. Yung iba nga bago pa, no. Yung iba nga bago pa, pero ano talagang wash out na, no. Ingat lang tayo kasi may mga kurente, no. Ah, ito ng bahay na green, no. Tumatagilid na rin siya, oh. Yan. Tumatagilid na rin mga tolls and friends. Oh, unti-unti tayo dito, ha. Ayun, oh, yan. Lapit pa tayo, kaunti. Oh, wasak na pala ang ilalim nito, mga tolls and friends. Oh, yung, yung may mga bahay pa yan dito kapon, oh. Oh, wasak na pala yun, oh. Yung ilalim niya, wasak na. Ay! Yan dyan kapon, oh, mga tolls and friends, may mga bahay pa yan dyan. Yan. Talagang ubos na siya, oh. Talagang sinisira na talaga ng alon. Yung dito, kapon, mayroon pa yan dyan. Ayun, isingklok, nabasa na ko. Ayun, may natirang bahay sa gitna, oh. Ayun, may natirang bahay sa gitna, mga tolls and friends. Yung iba, tumapagilid pa rin, oh. Ah, dito, balik tayo mga tolls and friends. Basang-basa na ang pako. Yan, balik tayo, balik. Lalo pang tumataas ang tubig sa ngayon, mga tolls and friends.
Hanggang dito na lang aking video, mga tools and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.